Yung guys, sumama na naman ang anak ko sa pag ano. Eh, medyo malakas ang hangin, no, sa pagbatag ng lambat na naman. Kaya kausapin natin mamaya kung hindi siya nahilo o ano. Malakas ang hangin eh. Hindi ko alam kung sila banda ko yung mga nag-ailaw. Pero ito hindi masyadong nagailaw. Abangan natin mamaya guys. Kulit talaga. Yung guys, dyan na sila. May ayam ay last. Yan, kung magrereklamo yung anak natin. Uh, sige. Sigaw agad. Ay! Sama-sama ka, malakas! Ay! Iyak ka? Iyak? Eh. Yan, ano ko. Ay, anak! Hina pa ng ilaw nyo. Ano? Kamusta? Hindi ka iyak? Iyak ka yata. Hindi gad? Eh. Ah, ah? Daluyan, bala daluyon nga ni gali. Ay, bala. Ah, ambal pa. Ah, hindi ka takot? Ah, hindi ka nag-iyak? Ah? Basa?
Be.
Ay, may ulitin. Daw di ka gay ngayon. Dala ko, iyak ikaw ay. Malakas?
Yawa kayo. Open mo, buyo ka na. Kuya, ako pusa kita na kit.
Hindi ka nahila? Ha?
Yawa, pasok na alon, katakot.
<laughs>
Tarago mo to. Tago mo.
Ay.
Oh, baksod na to.
Buret.
Lakas, toy. Yawa.
Toy.
Yawa kon. Pagpulot ko, kaputi kita be.
Ano? Pasko kay? What daw eh?
Eh, oh, mal.
Salama. Babo.
Ay, nga man?
Babo maran.
Ah, ayos man gali eh. May sawa gid.
Tali.
Oh, libre naman
Dapat.
Tayo tayo namin.
tapas sura ni Reventor eh.
Lakas alo doon. Dami tay.
Lakas alon doon.
Talaga.
Bis tayo ka doon. Huwag nagsuka.
Buwagit bala.
Mabuhay eh.
Ay.
Lingaw pa ako na.
Gusto pa sa.
Sana siguro mau baskog talaga
Busy ron, ramig.
Punta na muna ikaw doon sa bahay.
ang umbak mo no.
Punta na doon. Laka
Tatap ko
Lamigan
na, bihi.
lingaw-lingaw ka na mau.
ka eh.
Daw sana pa
Naramigan ramig.
Punta na muna doon sa bahay.
mabuyog ka na yawa.
Dali. Kay mama, lamig ay.
Ano, naramigan. Bihis na doon, Toy.
Bilis muna para hindi ka malamigan. Balik ka lang dito. Matagal pa yan.
Balik ka lang, magkatanggal.
Yeah. Oh, oh, punta sa bahay.
Punta ikaw doon, basa mo ay.
Okay.
Bakit yung mabalik kasi mo pero
Basta ano yan?
Kinaok na ang na.
Ba't kinain mo?
Sige, bakit ako?
Oh. Bis na muna doon kay nanay. Ay, kay mama. Dali na, para oh, nalamigan ka na. Balik ka lang dito.
Bisa mo na doon.
Oh, yun ang bebe. So, dali na.
Dito din na. Na muna kayo, pag magtagal.
Dami daw huli guys yan, oh. Mamaya.
Oh, marami nga dito ulit. Oh, may parte ka ulit dyan? Ha? Hindi ka takot? Bagay, takot na.
Tinig lang.
Huwag maghawak-hawak. Magpalapag yun!
Tinig.
Mahabok ang mga lismot. Huwag yan. Oh, ano roman? Karatungan. Karatungan to guys. Tawag sa amin, oh. Karatungan. Oh, pagang. Karatungan, oh. Lusay, oh. Murag kuan man. Payagot. Yan, nami iyawon rin. Payagot.
Hmm, Papa.
Tingin lang.
Inay.
Ano ang butiti man yan, oh.
Patayin mo na ba?
Ba't takot ka sa video? Lagi ka takot sa video.
Oh.
Takot ka ba yan?
Sabi mo, sama ako guys sa laot. Sabi mo.
Hmm, patayin! Hmm, patayin mo na nga. Hindi mo ko na yan. Hindi ko na yan.
Hindi ka naman na video now.
Ay!
Di ba ikaw nung ano, na videoan ka ng daming nung gano'n ng balakas eh? Rawis.
Patayin na kasi.
Sige, patayin ko na.
Patayin!
Sige, pala.